Mapagpalang araw po mga ka-project, ano. Magbabahagi po ako sa inyo ng aking pagsiset up po ng siomai. Sana may matutunan po kayo rito sa aking gagawin, no? Pero po sana natin bago ko po gagawin, sana wag niyo pong kalimutan na paki-subscribe, paki-like, comment na rin po and share. Tara na po mga project, sisimulan po natin. Sana may matutunan po kayo. Ano po? Tingnan niyo po kung paano ang step by step na gagawin ko. Una po natin gagawin, lalagay po natin ang tubig, no? Ito, 4 na litro po ito mga ka-project. Lalagay po muna natin, no? Ang purpose po nito mga ka-project para, no? Para sa pagpapakulo. 4 na litro po ito mga ka-project, ha. Mas lalo, mas maganda kung mas madami. Yan. Patong po natin to. Yan. Tapos mga ka-project, huwag po natin kalimutan ito. Division, no? Ito division, kailangan po to kasi kung 4 na klase yung iyong siomai nilalagay, dapat mayroon po nito para hindi magkahalo-halo ang inyong mga siomai. Yan. Titingnan nyo po yung linya, no? Yan po. Pork. Lalagay po natin yung pork. Shipming, ha. Shipping. Produkto nyo to. Die hard ako sa inyo. Shipping. Yan. Tapos yung Japanese, mga ka-project, dito sa kabila. Yan. Simpleng setup lang po ito mga ka-project, ha. Simpleng setup. Kabila po, shark fin. Ito pang street food lang po ito mga ka-project, ha. Ito naman po yung beef. Beef mga ka-project. Beef po ito.
Yan po ng maigi. Sana may matutunan po kayo dito mga ka-project sa ginawa ko, ano. So, bago tayo, siyempre dapat pagka hinawakan natin, lagyan natin sapin, no? Sapin. Ayusin natin itong linya, no? Ilinya natin, no? Dapat itong linya na to, no? Iayos mo yan, no? O, yan. Kailangan nakalinya yan, naka-align. Ito, ganun din. I-align mo. Ito ang kahalagahan mga ka-project ng division. Division para hindi magkahalo-halo yung siomai nyo, no? Meron kayong Japanese, meron kayong pork, meron kayong shark's fin, meron kayong beef, no? Ganun po siya mga ka-project. Tapos ito ngayon, ano? Ito ngayon, gagawin natin. Pakita nyo. Ito, mga ka-project. Ay, ba, di ba sa mga ka-project, baka magtanong kayo, anong purpose nitong plastic, no? Malaki ang purpose nito mga ka-project ng plastic na to. Ito yung nagpi-prevent ng init na para hindi ka agad-agad lumabas, no? Ilalagay nyo to sa center, no? Yan. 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 Kailangan nakagitna mga ka-project. Yan. Yan. Okay na, nakagitna na. Saka nyo po itakip. Yan. Ayusin nyo po. Yan, okay. Ayos na. Nakatakip na siya. Ha? Maayos na ang plastic. Yan. Ito, maayos na rin sa kabila mga ka-project. Malaki ang tulong nito mga ka-project. Makakatipid kayo sa gas, no? Matagal po siyang lumamig itong siomai nyo. Kasi ang siomai po, number one, pagka ang siomai malamig, walang kwenta, no? Hindi masarap. Pero kapag ka mainit yung umuusok-usok, masarap ang siomai. Ang sikreto nito mga ka-project, ano, laging mainit. Pagka maramdaman yung ang usok niya konti na lang, no? Bubuksan natin ang ating gas stove. Tapos pag nakita nyo medyo kumulo na, no? Patayin nyo na uli. Pwede nyo siyang patayin. Ito ang magko-control mga ka-project. Itong plastic na to, no? Yan. Yan. Itong kabilaan na to. Kasi pag binuksan nyo itong kabilaan, ano, Pag walang plastic yan, lahat sisingaw, no? Singaw dito, singaw din dito, no? Samantalang pagka binuksan mo to, dahil may plastic, pagka ginanyan mo siya, no? Ito lang ang sisingaw. Yung kabila, hindi. Dahil una nakatakip, tapos mayroon siyang kumbaga rubber, no? Hindi siya sisingaw. Yan mga project, no? Yan po. Mas maganda itong lagay niya ng tubig, gawin yung 8 litro, no? Mas maganda dahil nalas lalo kayong makakatipid sa gas. No, mga project, baka naman ang dami-dami nung hirap pakuluin. Yun ang pinakamaganda mga project kasi lalong madami ang tubig dito sa ilalim, lalong tumatagal ang init, no? Yun ang nagbibigay ng supply dito sa siomai, no? Kasi pag nakuluan na, ito'y nagkaroon ng may matuyuan. Nako, ang pangit ng ano ng siomai nyo, no? Ang pangit talaga makita nyo yung siomai nyo, ang pangit. Kaya dapat ito, mumonitor nyo itong tubig na ito sa ilalim. Kailangan lagi siyang sapat, no? Kailangan mas lalong marami. Itong ang 8 liters mga ka-project, ano, umaabot ito ng 8 oras, no? Patay sindi nito. Paglamig, hindi na masyado makikita nyo, hindi na mainit. Buhayin nyo yung inyong kalan. Tapos pagkulo, no? Patayin nyo uli. Ang pagkakakulo nito mga ka-project, ano, lagi nyo pong iisipin, frozen food po ito. Dapat kalahating oras mahigit, no? Mga pagkulo, mga 10 minutes, no? Pakuluin nyo muna ng pakuluin. Pagkaabot ng 10 minutes, mas maganda kung 15, saka nyo patayin. Kasi pag nasobrahan naman, pangit, lalambot naman yung siomai nyo, no? Mga ka-project, huwag nyo pong kalimutan, pakisuyo naman, ano, paki-subscribe na rin po. Like, comment, and share. Mga ka-project, sana nakatulong yung aking maliit na kakayahan sa inyo, ano? Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa Diyos. Bye po mga ka-project!